Naniniwalang ilang mambabatas na makakarating na sa tanggapan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang panukalang national budget para sa twenty twenty-four bago matapos ang Disyembre. Ito'y sa kabila ng mabusising proseso sa paggawa ng budget, katulad ng pagbabalanse sa paghawak ng mga utang at higit sa lahat, ang paglalaan ng pondo sa mga mahahalagang proyekto at programa ng pamahalaan para matiyak ang mas matatag na ekonomiya. Ayon kay Surigao del Norte Second District Representative Robert Ace Barbers, bukod sa full transparency para sa twenty twenty-four national budget, katuwang ang Senado ay maaasahan ng mga mamamayan na isa prioridad dito ang lahat ng mahalagang pangangailangan ng bansa, katulad ng edukasyon, kalusugan at infrastruktura.
Oh, very much so, no? Kasi very transparent po yung paggasto ng ating gobyerno. Napakalaki ho ng pondo na iginugol para sa social services. Yung number one biggest uh, budget allocation must be in education, no? At ginawa po natin yan. Yung Build, Build More uh, B B M Infrastructure Program, magbibigay ng maraming trabaho, no, sa ating mga kababayan.